Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So ngayon may dumaan sa newsfeed natin na nagva-viral na kung saan isang kasalan ng mga kapatiran natin na kung di ako nagkakamali ay mga kapatiran nating Maranao sa probinsya. So marami ang nagulat sa kasalan na ito, marami ang reaction, marami ang nag-share dahil sa ginawa nung nagkasal sa kanila o tinatawag na imam kung tawagin kapag sa atin sa mga Katagalugan. So by the way, gagawa natin ng reaction video at inshallah nawa ay kakuhanan natin ng aral ang video na ito. Magbabahagi tayo ng mga kaalaman na nalalaman natin patungkol sa kasalan sa Islam. So narito ang video, panoorin muna natin. Andyan, ilalagay ko dyan.
Na pagodasan ami so wali a bood, wali a krab, wali a makalengalengan sa kawing ami si Norodin sii ki Samiara. Sabap ko kiyagagaan iyan ko mahar a piyagayonan a miyakaokit sii ko agama tano a agama Islam. Paroman ko bo sa pagodasan ami so wali a baad, wali a bood, wali a krab, wali a makalengalengan sa kawing ami si Norodin ki Samiara. Sabap ko kiyagagaan iyan ko mahar a piyagayonan a miyokit sii ko agama tano a agama Islam. Paroman ko bo, pagodasan ami so wali a bood, wali a baad, wali a krab, wali a makalengalengan sa kawing ami si Norodin sii ki Samiara. Sabap ko kiyagagaan iyan ko mahar a piyagayonan o dowa kambala a miyokit ko agama tano a agama Islam.
Woi!
Alhamdulillahi Rabbil Alamin, alhamdulillahi Rabbil Alamin, alhamdulillahi Rabbil Mu'minin, alhamdulillahi ala millati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Usikum ibadallahi, kaseto, kaseto kami, kiyawing ko den.
Woi!
Alhamdulillahi Rabbil Alamin, alhamdulillahi Rabbil Alamin, alhamdulillahi Rabbil Mu'minin, alhamdulillahi ala millati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Usikum ibadallahi, kaseto, kaseto kami, kiyawing ko den.
Woi!
Surikum billahi Abdullahi si Maryamin wa minha nu'idukum wa ma nahnu kafatun barabatun anahnu midhu khutbatun hak. Tinatanggap mo, Norodin, ang asawa mo si Samiara? Surikum billahi Abdullahi si Maryamin wa minha nu'idukum wa minha nukafatun farabatun anahnu midhu khutbatun hak. Tinatanggap mo, Norodin, na asawa mo si Samiara? Surikum billahi Abdullahi si Maryamin wa minha nu'idukum wa minha nukafatun farabatun anahnu midhu khutbatun hak. Tinatanggap mo, Norodin, na asawa mo si Samiara?
Woi!
Inikakin.
Pare, ginanip ko ini ron, ma'am, sa daw ko ini.
<laughs>
Ampun panginil alhamdulillahi kamdan may pamasilaw Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi
Amin.
Amin.
sadaqallahul aliyul azim wa sadaqa rasulullahi nabiyul kabibul karim. Allahumma inni du'a Allahumma inni gugu barakat sa tabrungan ori sakali kali mamina sakan sirang ko sakali anak alam. Amin amin ya rabbal alamin.
Amin.
Amin.
Sakan sila na piyaka karuma ika kakalulumbukan nilang so iga erso sa dalmakan na piyabuyaga ni managu sinyawa ko para luwaso tiyaga gempa no suara manayo mamot malingaw maliwanag mipuko ta irana piyaka ke rumah iso kagawi guso sa lagu guso sa lagu bitong guso sa lagu alungan ko kada dong niya guso kabarakato ingod untung ada tuko tabalang kami kabalang sonia wairan guso sira adilirang kaguling ko sana alip so tubu ubala nirana piyaka ke rumah. Amin ya rabbal alamin.
Amin.
Tara diri tiyan Nabi sallallahu Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu nami bangka sirang pagaw kita piyaka ke rumah iku lalano dia dega guso lalano siatro ka guso lalano piyaka ligitan ka guso lalano piyaka naraka ka singka sirang pakaw kita ko ini kalimuka ini kapdika sa tamana ini kapdika lepas ka sirang sabalangka. Tuhan nami kan nami pangni kami sada ako piyang awasa wala huta lawana piyang awasa niya nai pangni ami sirang na piyaka ke rumah sada tamana na limo lini totolo sallallahu ni mata kambuai kabarakat. Wata kedunor muka madua basir ilmu mingin dugul bulgi tamparing ka surya sana ka bakiran pagka ida piyaka kerumai tatapang kakiran suriski nikmat kambuai kabarakat. Inna Allaha wa malaikatahu sallu alaihi wasallam ya ayyuhalladzina sallu alaihi tasliman subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salam alal mursalin wa qila walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Okay, kamusta na ka na kay Siran?
Tararang, tararang, tarararang.
Ikasi kami niyo.
Uba kami ni walang eh.
Dalan lungsan. Bagay buin lantong eh. Bago linda. Kami lantong eh. Bagay buin lantong ah. Kata no pega.
Atara tengah mai kurisa sa bungkaros. Ini coba kena kurisa na kurisa.
Berarti na ba nung gabu?
Tingin nga tayo dito.
So, yun ang nakita nating video na kung saan marami ang tumawa dito, marami ang nagsasabi na bakit ganyan yung imam, saan yung nakuha yung imam na yan, bakit <laughs> ganyan, nagmekos-mekos daw na hindi daw maintindihan yung mga pinagsasabi niya. So una sa lahat, mubarak sa brother natin na ito na kinasal. Nawa ay pagpalain kayo ng Allah subhanahu wa ta'ala sa inyong pamumuhay, dalawa kayo ng iyong asawa at biyayaan kayo ng mga mabubuting anak na magtataguyod sa Islam, inshallah. Allahumma amin. So unang-una sa kasalang Islam, ang pinaka-requirements dyan ay una, yung mahar, yung dowry na kumbaga sa madaling pagkakaintindi natin, dowry. Although merong mga mahigpit na ulama na hindi dowry ang tawag nila dito. Iba yung ibig sabihin ng mahar sa dowry. Kasi ang dowry, parang ito yung kabayaran. Okay? Pero sa Islam, ang binibigay natin sa babae ay ito ay gift. Kumbaga, regalo natin, hadiah natin para sa mga mapapangasawa nating mga kababaihan. Okay? Yun ang pinakauna, yung mahar, yung dowry na maibibigay ng lalaki sa babaeng papakasalan niya. Pangalawa, yung ijabat wal qabul, yung pagpapatanggap sa lalaki sa kanyang mapapangasawang babae, which is ginawa ito ng imam, pero kakaiba yung sinabi niya. Sabi niya, "Usikum, kasalto, kasalto ka den, kiyawing aken den." Okay? <laughs> So, parang wala sa, naghalo yung Arabic tsaka Maranao sa ano niya, sa binasa niya. Ang sunnah doon ay Arabic, katulad ng ankahnaka wa zawwajnaka mahbubataka, idudugtong yung pangalan ng babae. Pero siguro walang kakayanan yung nakuha nilang ustad, nakuha nilang imam. Kaya ang sabi niya, "Usikum, kasalto, kasalto ka den, kiyawing aken den." <laughs> So, medyo <laughs> nakakapagtaka kung saan ito nanggaling. Pero alam nyo, sa Islam, hindi rin nabanggit naman sa shurut na kabilang sa shurut yung pagkuha ng imam. Ang gawain lang ng imam is siya yung magfa-facilitate. Siya yung, kumbaga, siya yung magsasagawa ng kasal. Tutulong lang yung imam. So, ang pinaka-importante doon, dowry, ijabat wal qabul, yung pagpapatanggap, at pangatlo, yung wali, yung guardian ng babae na dalawang lalaki, shahidaini adilain, dalawang lalaki mula sa side ng babae. Kung wala namang dalawang lalaki, pwede yung isang lalaki tapos dalawang babae sa side ng kababaihan. Wallahu alam, yan yung nabasa natin at naabot ng ating kaalaman. Kung walang dalawang lalaking representative mula sa babae, ay isang lalaki at dalawang babae ang dapat mairepresentang wali o guardian ng isang babae. So yun yung pangatlo. Una, mahar. Pangalawa, ijabat wal qabul. Pangatlo, yung tinatawag na wali, yung guardian, pahintulot ng magulang. Especially ang magulang dapat ang merong pahintulot sa kanyang anak na ikakasal siya sa lalaking mag-aasawa sa kanilang anak. At bilang pang-apat, yung khutbatun nikah, which is hindi natin nakita sa video. Yung khutbatun nikah, yung sermon sa kanilang dalawang mag-asawa. Yan ay kabilang sa shurut, yung khutbatun nikah. So ang khutbatun nikah, yan din yung binabasa sa khutbah sa Jumu'ah. Yung pangbungad ng khutbah, alhamdulillah, thumma innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, hanggang sa matapos mo yun, pagsasaksi sa Rasulullah, sa Allah subhanahu wa ta'ala, at idudugtong mo yung mga aya, Ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladhi khalaqakum min nafsin wahidah, wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham, innallaha kana alaykum raqiba, at iba pang mga talata na patungkol sa pag-aasawa. Pagkatapos ng mga talata ay idudugtong mo naman yung mga hadith katulad ng mga an-nikahu sunnati, faman raghiba an sunnati falaysa minni, falaysa minna o falaysa minni, sabi ng mahal na propeta Muhammad, ila akhiril hadith. So yun yung mga dapat na maisagawa sa kasalan sa Islam, which is ang kulang lamang doon sa nakita natin ay yung khutbatun nikah na pangaral, pagpapayo sa dalawang mag-asawa. Pero patungkol sa imam ay katulong lamang yung imam, siya lamang yung magpa-facilitate doon, tatapos sa proseso ng kasal. So hindi naman istrikto sa Islam yung patungkol sa imam, pero dapat sa imam marunong siya sa gawain na papasukin niya, katulad ng pagkakasal, o di kaya kahit na ano pa mang gagawin niya. So kinakailangan sa atin na kapag naghanap tayo ng kakasal ay siguraduhin natin na marunong siya, may kaalaman siya, para okay yung lahat, para walang masabi yung mga tao o walang masabi yung side ng kababaihan o di yung kalalakihan. So sa last part ng video, nakita natin doon na pumunta sila sa bahay ng babae Tapos, pinapasok nila yung lalaki sa kwarto ng babae. So, ito ay sabi nila yung pikitarimon. Ay yung hahawakan ng lalaki, sa yung iba sa noo, sa kamay. At mayroong dua na babasahin dyan. Mayroong dua na babasahin dyan. Which is, yung dua na babasahin dyan, ay yan din yung dua na babasahin natin kapag nakakuha tayo ng mga bagong kagamitan, nakabili tayo ng mga bagong kagamitan, motor, sasakyan, o di kaya kalabaw, kabayo, mga sasakyan. So, yung dua dyan, na babasahin natin kapag nakita na natin, pinuntahan na natin sa kwarto yung asawa natin, ay kinakailangan mabasa mo yun sa kanya. Allahumma inni a'udhu bika, Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha alay, hanggang sa dulo ng dua na yun. Ilalagay natin sa link, ay ilalagay natin sa comment section yung dua na yan para mabasa niyo rin at mapag-aralan din ang nais makapagkabisado niyan. Lalong-lalo na sa ating mga kalalakihan. Kasi tayo mga kalalakihan, kailangan alam natin yung dua na yan. Okay, kailangan natin yung dua na yan. Lalong-lalo na yung pakikipagsiping na natin, pakikipagtalik na natin sa ating mga asawa, kailangan alam natin yung mga dua. Ilalagay natin dyan sa baba, sa comment section. Tignan nyo na lang. So, ayon sa ating mga ulama, katulad ni Sheikh Kadiraw, Abdurrahman Kadiraw, yung pagdudua na yan ay dapat private daw yan, sabi niya. So, yun ay sabi ni Sheikh Abdurrahman Kadiraw na isa sa ginagalang nating ulama, na dapat yung dua na yan, Allahumma inni as'aluka khairaha, yung paghawak ng lalaki sa kanyang asawa ay dapat sa pribadong place. Sa kwarto, sila lang dalawa yung nakakakita, nakakarinig. Hindi na kailangan ipakita sa lahat ng tao. So, yun ang pinaka mainam ayon sa ating butihing Sheikh. So, yun lang yung mga dapat nating malaman sa kasalang Islam. Una, mahar. Pangalawa, ijabatu wal qabul. Pangatlo, yung wali, yung guardian. Pang-apat, yung khutbatun nikah. So, yun lang. So, inshallah, nawa ay nakuha na natin ang aral ang video na ito. Bilang aral na rin sa ating lahat ang pangyayaring ito. At nawa, patawarin tayo ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa ating mga kamalian. So, nawa ay nagbigay ito ng aral sa bawat isa sa atin. Shukran. Assalamu alaikum.